Nagkagawa na sa mga ano, yan na. Bawang, oh.
Sa loob.
At tumawag, merong nakatanggap na tawag si Boss D. At tayo papunta sa isang location na kung saan merong report galing sa mismo ata sa barangay chairman na gustong i-clear yung kanilang lugar, no? So abangan nyo ang ating susunod na mga vlog. Yung mga subscribers natin, yung mga viewers natin sa Jomolong Work Travel, or kung bago ka rito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload natin araw-araw sa lahat ng kwento, kwentong Maynila sa loob at labas man. At simulan natin sa clearing operation hanggang sa dumating tayo doon sa mga point na bagay na hindi natin nagagawa. Doon ang sakop ng clearing operation. Sa simpleng pag-subscribe at sa simpleng kapag hindi pag-skip ng ads natin, eh makakatulong ka na sa aking foundation na Lulian Wa Foundation. Chinese name siya na Lotus Lu Foundation. So yun yung binubuo, binibuild up ko. Nagagather din tayo ng mga sponsorship dahil talaga minsan kinakapos din. So ang plano, ang beneficiary ng ating Lotus Lu Foundation ay yung mga batang neglected, mga batang abandoned, mga pinagkaitan ng kanilang mga mahal sa buhay. So sana matulungan nyo ako na maibalik muli, no? Kasi on and off yan eh. Dahil kulang na rin tayo sa financial. Kaya on and off din. Pero sana makatulong kahit sa simpleng pag-subscribe at sa wag pag-skip ng ads natin. Maraming maraming salamat. Abangan nyo ang ating vlog for today.
Ganda na to.
Gandara Park.
Oo. Sabino Padilla to.
Sabihin ito.
Ano gusto mo? Ongpin.
Oo nga, malapit na tayo.
Oo. Ay, hindi.
Yun.
Hindi ko sinabi ito na.
Sabi mo Ongpin to eh. Hindi to Ongpin.
Sabino Padilla.
Sabino Padilla to. Ayun, papasukan natin.
Kakanan niya, kakanan.
Ongpin.
<laughs> Saan? Ito, okay yun.
Wala restaurant dito. Ang yun, nag-U-turn ka na, pumarada ka pa.
Ganda ng kulay na ito, oh.
Kala ko lalaki, bigay ka.
Ito, oh, dito tayo. Yan ang wala na, hindi na makakain si Mayor Lim.
Ongpin.
Kay Gokme. Paano pa makakain yun? Ba, wala. Malinis yun eh.
Ayun, tumakbo eh.
Baba, baba.
Oh, mila sila. Para ka naman, kinang ina mo.
Baba sila.
Hindi naman tayo makakagit mga kababa rito.
Ayun oh. Oh, hindi na makaalas. Ito kami.
Ongpin, mga kwentong Maynila. At nauna yung unang part ng Manila Team Hawkers doon.
Kahapon, division.
Naunahan din PSP kahapon nito.
Nauna ako dito. Ay nga pala, kasama pala kita kahapon.
Ayun, pinabalik ka. No vendors allowed doon. Naglagay nga sila.
No vendors allowed.
Ayun na, nagkahuli na ron. Ayun, nagkasenyasan, oh. Abante daw, abante.
Ito natin.
Ayun na, tinawag, tinawag, tinawag. Ayun, oh, marangkada.
Oh,
Ah, ayun, ang dami na huli, nadali, oh, batang-bata.
Ito, kami sa front dyan. Bante, oy, bante!
Hey!
Hindi ka naman taga Maynila eh. Kasi tricycle mo, hindi taga Maynila eh.
Oo, malabon niya, malabon.
Yan, hindi taga Maynila.
Yung mga ganyang style.
Oo.
Yun, ang dami. Ito mga nasa gilid, oh. Yun na nadali, yung mga prutas.
Pang tricycle na. Tricycle na ngayon.
Yun na, nagkagulo na rito. Nagkagulo na sa mga ano, yan na. Bawang, oh. Sige. Kaya mo yan.
Dito, dito.
Sa loob.
Dito, dito. Karton, Geno. Dito, dito.
Marami pa rin na naglakas ng loob na
Ah, malawag yan, malawag, malawag.
naglakas loob na magtinda.
Ganun pa man na may nakasulat.
Ongpin. Ayun, ang liwanag, oh, no?
Ang laki, oh.
No vendors allowed. Tapos ando doon sila sa site. Sa tapat ng araw, no?
Pula na nga yun. Pula na nga yung ano eh.
Doon sila sa pwesta, sa likod ng tarpaulin, no?
Oo. Tarpaulin, wala nga naman sa sarap.
No.
Nasa likod nila.
No, yun no, malinaw na malinaw ah. No vendors allowed.
Pero, barangay, City Hall,
Sumunod lang ang Manila Timog. Sako, ito pa pala, mayroon pa pala sa kanto ng ano, Alonso Street. Ay, itong Alonso, ito yung ano, T.
Alonso.
Alonso.
Oo. Si Alonso.
Ito ba yun? Yung sa may Soler. Ah, mahaba pala itong T. Alonso. Ah, ito naman yung mga ano, yung mga raw. Naku, maano to.
Ayun, may bumalik ka.
Ang kumambad sa atin.
Ito, ay ng kuryente yun, no?
Meron pa rin.
Splangekek, saka palapok, saka pansit, nandito na eh.
Rick, sa CCTV ka, Rick. Ayan, oh. Ito. <laughs> Nasa taas din po. Wala namang kuryente dyan.
Buti na lang kamo, puno na yung truck, no? Punong-puno yung truck eh, oh. Kung hindi, malamang na. Diretso raw sa, ano, sa
Sarak.
kubeta.
Sarak daw, sarak.
Truck, truck. Yung ating rack, saka yung MSWD, ito yung pinagdadalan ng mga nakukuha o nakukonfiscate ng mga gulay-gulay. Doon i-donate dahil yung racks at saka yung MSWD, eh,
Okay na.
doon na dinadala yung mga nare-rescue ng MSWD ng mga batang lansangan, no, yung mga juvenile na nasasakip.
Yeah, bate!
So doon dinadala. Ongpin, Corner T. Alonso Street. I think tapos na tayo.
Sarak daw, sarak.
Abangan nyo ang ating pag-donate ng mga na-confiscate ng mga paninda sa racks para for transparency, di ba? By the way, pero subaybayan nyo muna, lasamin nyo muna ang Ongpin Street para doon sa mga nakakamiss. Ito na ang pinaka...
Tapos na, tapos na.
Ito na ang Ongpin Street ninyo. As of today, May 31, 2022. Up, abalik, abalik, abalik. Abalik, abalik. Puno na.
Puno na, puno.
Sasakay ba ba?
Tumas mama. Sabo, sabo!
Dito nakapag-kain na ako dito sa Lido de Paris na to. Uy, oh, TikTok oh. <laughs> Ito na yung Santa Cruz. Ito rin yung Santa Cruz Church. Ito ang tinitingnan nyo ngayon.
Ano sila?
Baka kumaliwa rito.
Baka kumaliwa.
Kaya po.
Kaliwa nga yun, nakita ko.
Yun.
Kumaliwa, Danilo. Santa Cruz Church. Tapos yung plaza.
Na-ready na tayo eh. Sabi ko kasi eh.
Kaya po eh, sabi nga. Dito kaliwa rito. Kasi na matraffic din eh. Ayun o.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako sa si Jeboy kahapon, tanggal siya. Malilipat yata siya pag naupo si Honey. Kausap niya si Sir eh. Boy Wong, retired major, tao ni Honey yan eh.
Sigurado na siya pasado.
Parang collector sa Quiapo.
Pag tao ni Honey, sigurado yun.
Ano yung retired, dating tao rin ni Mayor yun eh. Yung anak nun, yung tawag na dumadaan na opisina, si JB. Bayaw niya yun eh.
Pre!
Yun, hanggang dito na lang mga kakwentong Maynila at maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag kalimutan mag-subscribe at click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga videos na na-upload natin. Maraming salamat mga kakwentong Maynila. Mga kakwentong Maynila, ito na yung nakakuha doon sa may Ongpin at saka sa Angel Linao. Actually, puro Ongpin ito eh, no? So ito yung i-donate sa MSWD. Ito nga Manila Youth Reception Center. So ayan si Madam. Para doon sa mga nako-confiscate na Manila Team Hawkers, dito yan, dinediretso sa MSWD o sa Manila Youth Center. Pati na rin dito sa may rock. So kaya na lahat yun. Ayun, pinasok na yung isa doon. Yung mga kabataan kasi na nare-rescue ng MSWD, dito rin dinadala.